Thank you Hello mga palangga na amay diri sa Iluminada. Grabe ka nindot sa view. Tanawa ninyo. Nindot oh. ka isang atanan ang mga view diri. Hala kabog sa pus. Kabugnaw. Ayan guys. Sobrang namig ng lugar na to. Ang ako ang ang ako holder kaya naadid to sa kuwan ay. Sa gate nila agoy. Napakaganda ng kanilang mga tanawin. Wow. Wow, kanindut. Bulaklak dito. Klase-klase bulaklak. Ayun, nauna na ako papunta dun sa mga halamanan. Kasi yung mga halaman ang nakabigay sa akin ng pansin. Nandun yung mga halaman na tinatawag sa atin, tinatawag sa ating milyon. Klase-klase bulaklak, klase-klase kulay ng bulaklak ang na nandun. At napapicture na rin ako dun sa my Volkswagen na sasakyan. Ayan. At nakakuha pa yung isang babae na patutsyo doon. Ayun, tumunta na ako doon sa may mga halaman at doon nakita ko yung oh, at klase ng bulaklak. Para talagang hard din dito or paraiso. Paradise. Mm -hmm. Grabe, ang ganda ng mga bulaklak. Hindi ka talaga magsasawa sa mga bulaklak. Ang mga ito. Dahil klasik-klasing mga kulay. Merong puti, mayroon yellow, mayroon pink, mayroon blue, at saka mayroon uh, purple. Pumasok pa rin ako dyan para makita ko yung ibang mga bulaklak. Wow, kanindot sa mga nyo, Ang dami mga bulaklak na nasa palipot uh -huh. lang. Ayan, nandyan uh -huh. yung fire tree. Napakaganda ng kanilang mga landscape dito pwede mong talaga magsasawang tingnan na mga to napaka guys nindot kay mga bulak dito guys mm. Grabe ka rin sa pikak. Kadako ka sa pikak. At syempre, huwag natin makalimutan magpipicture dito sa malaking pikak. Ayan, picture mo na, na tayo. Kanindot sa mga flowers! Kanindot sa mga flowers! Yeah, I wake up in the morning Myself A big strong cup of Joe. Yeah, and away I go. A clear blue sky, not a cloud inside. A picture perfect day, yeah, that's for sure. Just go and my lungs baby i'm here you can't miss me i'm right here grab the bull by the horns manifest to the universe this is my year oh, yeah. this is gonna be my year i got a job i love some money in the bank a call that rooms with some gas in the Intentional about the way I choose my life. I'm focused, ambitious, passionate, spontaneous about the way I choose my life. Got a job, I lose some money in the bank, I call I own, I so with I so gas in the tank.